Mga kapatid, panahon na po para isagawa ang mass report sa taong ito, kung maituturing pa nga siyang tao, kay Epipanio Labrador, na tahasang lumapastangan sa ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Naghahasik ng mga kasinungalingan sa mundo ng social media. Kaya panahon na para i-report na po natin ang taong ito, ang kanyang YouTube account, sa kanyang ginagawang mga pagsisinungaling, paninira, higit sa lahat, ang kanyang ginawang paglapastangan sa ating pinakamamahal na tagapamahalang pangkalahatan. Panoorin po ninyo ang ibang mga picture kung paano natin isagawa ang mass report. Buksan po ang kanyang account at ang video sa larawan. Ayan, dalawa po yan. I-click ang report. I-click po yung tinuturo ng daliri. Tingin sa ilalim. Magdagdag po ng mga salita para masuportahan ng report.